Umaga ng Biyernes nang isinagawa ang awarding sa bidder para sa one hundred seventy-one bilyong pisong kontrata sa rehabilitation, pagpapatakbo at pagpapanatili ng Ninoy Aquino International Airport. Bago magtanghali nang inanunsyo sa publiko, ang S M C S A P Company Consortium ang nanalong bidder.
Today, uh, we are pleased to announce that uh, we will uh, award uh, this uh, project to uh, the winning bidder, the S M C S A P Group. No?
Ang S M C S A P Company Consortium ay binubuo ng San Miguel Holdings Corporation, R M M Asian Logistics Incorporated, R L W Aviation Development Incorporated at Incheon International Airport Corporation na nag-aalok ng pinakamataas na bid na eighty-two point one six percent revenue share sa gobyerno. Matatandaan noong nakaraang linggo, inanunsyo ng D O T R na tatlong kwalipikadong bidder na itinuturing na sumusunod kasunod ng pagsusuri ng kanilang mga technical proposal na isinumite noong nakaraang buwan. Kabilang na dito ay ang Manila International Airport Consortium, G M R Airports Consortium at S M C S A P and Company Consortium. Sa tatlo, ang S M C S A P and Company Consortium ay nagsumite ng pinakamataas na porsyento ng halaga ng bid na eighty-two point one six percent. Sinundan ito ng G M R Airport Consortium na nag-aalok ng thirty-three point three zero percent. Ang Manila International Airport Consortium ang may pinakamababang bid amount percentage na twenty-five point nine percent. Sinabi ni Secretary Bautista na isa sa mga requirement para makapasa sa bidding na ang airport operator ay may karanasan sa pagpapatakbo ng paliparan.
Ang requirement is that uh, yung airport operator should have uh, an existing uh, experience in running an airport with uh, at least uh, twenty-five million passengers, no? Uh, for the last three years, I think, no? And uh, ang partner ng San Miguel ay uh, Incheon Airport, no? Uh, who is uh, operating uh, in uh, Incheon uh, Airport in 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 Korea, no? So meron silang uh, experience, no?
Aminado din si Usec Timothy John Batan na bukod sa mga nabanggit, mayroon din silang evaluation na isinagawa gaya ng financial proposal.
There's a detailed evaluation <clears throat> that goes into the financial proposal. Uh, number one, we look at whether the financial uh, proposal is consistent with the technical proposal. So we look at the technical proposal, what did the concessionaire promise to deliver?
Ayon din kay Bautista, ang nanalong bidder ay magkakaroon mula sa araw ng Biyernes hanggang sa susunod na anim na buwan para magsumite ng mga kinakailangan sa post-award gaya ng financial closing. Inaasa ng D O T R na pipirmahan ang concession agreement sa nanalong bidder sa March fifteen kung saan ang pasilidad ay malamang na i-turn over sa Setyembre ng taong kasalukuyan at pagkatapos ay magbabayad din ito ng thirty bilyong pesos upfront cost at taunang annuity payment na dalawang bilyong piso sa gobyerno. Ang concession period ay aabutin ng labing limang taon at extendable ng hanggang sampung taon. Ang concessionaires ay magiging responsable para sa land side at airside operations sa N A I A, pagpapahusay sa pagsunod, kaligtasan, seguridad at kapasidad upang matugunan ang pagtaas ng air traffic. Aminado naman si M I A A General Manager Eric Jose Ines na tataas ang mga charges at iba pang serbisyo sa pasahero at airlines pero wala pang katiyakan sa kung magkano ang halaga. Pero hindi naman tataasan ang terminal fee.
Definitely, definitely. Uh, we respect some in terms of uh, rentals, uh, landing, the navigational charges, all of this. Really, it has been a long time. twenty-four years is a long time. The last time was somewhere like April two thousand. So it's about time that we really, you know, raise some rates.